Ng buhay, Merry Christmas to one and all. Ngayong araw guys, lipat na ako guys ng room kung saan po ako doon nagtatambay sa aking uh, pamamahinga during lunchtime. Dito na po ako guys sa isang room. Dito po ako sa detention room ng mga room. Kasi doon guys, bawal na doon. Bakit? Nililinisan na doon, tapos na po na repaint and kino-close na po lahat yung mga room doon. Ayaw na papasukan. So, dito tayo guys, may table ako dito. So, dito po ako maglalagi. Dito na ako kakain ng pananghalian. Hindi na po ako doon sa kabila, yung may carpet dati na napakaganda matulog doon guys kasi hindi malamig. Dito guys is walang kaano-ano ang steel bed. Open na open. Tapos may locker siya. Diyan ko lang nilalagay ang aking bag kasi sometimes magtrabaho po ako doon sa labas. So, para hindi mawala, pinapadlakan ko lang. So, diyan ko lang uh, iniiwan ang aking mga gamit, ang aking pagkain. Diyan ko lang. So, dito na ako guys. Ito na ang ano ko, panibagong uh, area kung saan ako magtatambay. Hindi na tayo makatulog nito kasi lahat ng mga rooms guys is nakapadlock na, yung mga finish na na repaint, nalinisan. So hindi na po pwedeng pasukan kasi uh, malapit na nga itong i-turn over. Ewan ko, sabi nila twenty-four this month pero parang hindi pa yata matuloy. Hindi ko lang din alam. Malalaman na lang yan pagdating ng twenty-four. So, malapit na talaga guys ang Christmas. Kaya nga, Merry, Merry, Merry Christmas sa ating lahat. Sa lahat ng mga uh, kamag-anak ko, sa nanay ko, sa mga kapatid ko, lahat-lahat na sila. Hindi ko na i-mention lahat kasi marami po ang kapatid ko and also mga bayaw, hipag, at saka mga pamangkin. Lalong-lalo na po ang nanay ko, Linda Garcia. Sana masaya ang pag-celebrate natin sa Pasko kahit hindi po tayo kompleto, kahit na malayo po kami sa inyo. Sana masaya pa rin ang ating Christmas na tahimik, matiwasay, and la, la, uh, at sa uh, at uh, lalong-lalo na ang pagmamahal nandyan po always sa bawat isa sa atin. So, God bless us all. Sana masayang masaya ang ating pag-celebrate ng ating uh, incoming Christmas. So, dito guys, wala po kaming Christmas pero magluluto lang po kami ng pansit. Dalawa kami ng aking kasama na Pilipino. So, yan lang. Ganyan lang po. Very simple kasi may trabaho po kami. So, bye-bye and uh, God bless us all. Thank you for watching.